Yung ano, sometime parang ano, parang kinikilig ako. Parang ano yun.
Ano ba, kikiligin ka? Ano bang kanta yung magpapakilig sa'yo?
Depende sa iyo, galing sa puso mo.
Wala akong ibang alam na kanta.
Kanta ng sakit.
You're the meaning in my life. You're my addition. Hindi ko tanda eh. <laughs> Wala akong kodigo.
Sulat mo.
Ah, sige, maghahanap ako ng kodigo. Maghahanap ako ng kodigo, tapos kakanta ka. Ito, I Won't Last a Day Without You. Oh. Day after day, I must face the world of strangers where I don't belong. I'm not that strong. It's nice to know that there's someone I can turn to who will always care. You're always there when there's no getting over that rainbow.
Ma'am JOSA.
Ha?
Ma'am JOSA.
Ano?
Wala tayong meeting bukas? Wala tayong meeting bukas?
Merong meeting bukas. Pero sa ano, regional headquarters papunta sa MFW4. Mag-a-attend ka? Sa Montalban.
Siyempre, ano yan?
Bukas ba? Ano ba bukas? Linggo? Sabado?
Sabado.
Sabado.
Oo.
Sa ano ya? Sa regional headquarters. Montalban yung meeting. Sinasama nga niya ako pero hindi ako sama kasi wala akong pamasahe. Nagbayad ako sa tubig. Nagbayad mo, inuna ko muna yung ano, nagbayad kasi ako sa bill sa tubig. Kasi pagka hindi yun mabayaran, merong maputulan ka, may additional 300. So, tsaka pagdating ng bill kasi 4 days na lang, due date na, so binayaran ko na agad. Ayoko kasing kagaya dati. Nilagnat ako, inulanan ako sa pila. Kasi ang daming nagbabayad. Ang dami-daming nagbabayad. So, ano ako?
Sayang naman.
Ha?
Sayang naman, sayang naman.
Oh, marami pa namang mga meeting sunod na linggo. Diyan sa Pampanga, wala yatang malapit diyan sa Pampanga na operation.
Wala.
Pero kung